Wa, oh, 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 wa, oh, oh. Sa bawat umaga, kami naririto. May ibig, may tapang sa bawat hakbang mo. Sa simpleng salita, sa munting gawa, paglingkod sa'yo'y aming panata. Lahat ng pagsubok, di namin iiwasan. Kasama mo kami sa laban. Serbisyong tagumpay, alay sa'yo. Puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama. Bawat isa'y mahalaga.
Magandang araw po, mga katagumpay. Bawat bayan sa Pilipinas ay may nakatagong yaman. Hindi ginto o mamahaling bato, kundi kasaysayang kailangang alalahanin at ipagmalaki. Pero paano natin maisasabuhay ang kasaysayan sa panahon ng makabagong teknolohiya? Sa episode na to ng Serbisyong Tagumpay, kilalanin natin ang ahensyang nangunguna sa pagprotekta at pagpapalaganap ng ating pambansang identity, ang National Historical Commission of the Philippines o NHCP. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina at ito ang Serbisyong Tagumpay, katuwang ng bayan, kaagapay sa programa. Kasama po natin ngayon si Eufemio Agbayani ng National Historical Commission of the Philippines. Magandang araw, Sir Agbayani, at welcome sa Serbisyong Tagumpay.
Ay, magandang araw, Consi Divina. Buti naman po, medyo abala lang. Ang dami pong mga preparations ng opisina <laughs> ngayon.
Para po sa ating mga manonood, ano po ba ang pangunahing mandato ng NHCP at paano ito makakaapekto sa pang-araw-araw na buhay nating mga Pilipino?
So, ang mandato po ng National Historical Commission of the Philippines ay yung palalimin at paunlarin yung pagmamahal sa bayan ng ating mga mamamayan sa pamamagitan ng pagtuturo ng kasaysayan at pagbabahagi kung ano yung mga aral nito. So, practically speaking, ginagawa yan ng NHCP by leading commemorations. So, kung ang commemoration po ay may historical aspect, katulad ng Araw ng Kalayaan, Araw ng Kagitingan, Bonifacio Day, Rizal Day, National Heroes Day, yan po ang nangunguna sa preparasyon po ay ang NHCP.
Labanan sa Alabat ang pagwagayway Rasyon ng Kalayaan, ika-28 ng Mayo hanggang ika-12 ng Hunyo, 1895.
Meron din po tayong 28 history museums throughout the Philippines na pwedeng bisitahin ng libre ng ating mga kababayan at nagsasagawa din ito ng mga iba't ibang mga programa.
Cavite. Naging sentro ang Alabat malawakang labanan sa
Dagdag pa po nito, ang NHCP din po ang nagpapatupad ng Flag and Heraldic Code of the Philippines. So mula po sa tamang pangangalaga ng pambansang watawat, pagbabantay sa paano ito ginagamit, kasampu ng National Anthem, at yung pagre-register po ng mga logo ng government agencies at local government units, under din po yan ng NHCP. And isa ring malaking bahagi ng mandato ng NHCP, yung pangangalaga po sa mga lumang istruktura at gamit na bahagi ng ating heritage. So, napakarami pang mga ginagawa po ng NHCP na para mai-promote yung ating history and heritage.
I see.
And nakakaapekto ito sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino dahil kapag may na-develop tayong sense of pride sa ating mga sarili, mas naiengganyo tayo magtrabaho, mas naiengganyo tayong kumilos para sa kabutihan ng ating pamayanan. And marami po sa mga proyekto na ginagawa ng NHCP, nagbubunso din ng economic activity mula sa pagre-restore ng mga buildings, sa pagpo-produce ng mga flags at saka ng mga markers, no, na may mga napapakain <laughs> dahil sa mga ginagawa ng NHCP.
Sir Agbayani, ngayong marami pong kabataan ang mas sanay sa social media kaysa sa kasaysayan, paano po ninyo sila mahikayat na pahalagahan ang nakaraan?
Nahihikayat po natin yung ating mga kabataan by using social media to promote history, no? Nagpo-post po tayo ng mga lumang litrato, mga information tungkol sa mga personages in our history, mga important anniversaries. But we also have audiovisual presentations, documentaries, virtual tours, at marami pang mga ibang activities. And very active yung aming social media team in documenting the commemorations and other activities na ginagawa ng NHCP para mas mailapit po ito sa ating mga kabataan. And isang factor po kung bakit nalalayo ang kasaysayan sa maraming tao ay issue ng access. Saan ko ba mababasa yan? Baka kailangan ko pa magbayad para mabasa yung kasaysayan natin. Meron tayong tinatawag na National Memory Project kung saan may mga materials on history na pwedeng basahin ng libre ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng internet.
Shampoo Viva Copa Monyera, Centella at may DHA pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral.
Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Pwede po bang i-request ang isang LGU o eskwelahan para magkaroon ng historical marker sa kanilang lugar? Ano po ang proseso?
Bale, ang unang step para mag-request po ng historical marker ay sumulat sa NHCP. Pwede niyo po ipadala through email sa records@nhcp.gov.ph. Doon sa email, banggitin niyo na po bakit sa tingin ninyo mahalaga na magkaroon ng marker sa inyong lugar. Tungkol saan? Tao ba ito? Lugar? Pangyayari? Ano yung mga historical sources na pwedeng sumuporta doon sa inyong assertion or inyong suggestion na ang isang yung lugar nyo ay mamarkahan, no? Once po na matanggap yung request, titingnan po ng aming Board of Commissioners yung merit ng request. Kung ito ay kanilang mapayagan, saka po ipapatubog sa <laughs> bakal. Bakal po kasi na mabigat yung marker eh. At saka po i-install, i-unveil, ito turn over po sa local government unit o sa institusyon yung pangangalaga ng marker para ito ay laging nababantayan. Kung sakali man po na hindi mag-grant yung historical marker, pwede rin namang maglagay ng mga plake ang mga local government unit sa mga lugar na sa tingin nila ay mayroong local historical significance. No, hindi na po namin yan pupulisin, pero maganda din gawin natin ito, no? Para yung lokalidad alam din kung ano yung nangyari sa kanilang lugar at ano yung halagang pangkasaysayan nito sa kanila.
May mga public programs po ba kayo na bukas para sa mga teachers, students o lokal na communities?
Naku, napakarami po. Not just in our central office but also in our history museums. So, para ma-check po ito, pwede nyo pong bisitahin ang aming website, nhcp.gov.ph, ang aming pong Facebook page, fb.com/nhcp1933. Ano-ano po yung mga activities na ito? Mayroon po kami mga online and physical lectures, conferences, symposiums, exhibits, mga trainings po na either limited na pang isang araw lang or isang pantatlong araw. And bukas po ito hindi lamang sa mga teachers, kundi sa publiko, and especially sa mga local government units na minsan sila po yung mga nag-organize na and kami po yung mga nagsiserve as speakers.
Ngayong bahagi ng programa, bigyan natin ng spotlight ang isang tagumpay na kasaysayan, literal at simbolikong naisulat sa bato ng ating bayan.
Flavan Pro, ang bisa ng 600 mg caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Noong November 2024, bilang bahagi ng NHCP project na Landas ng Pagkabansa, itinayo ang dalawang makasaysayang marker sa lalawigan ng Pangasinan, isa sa Manaoag at isa sa Bayambang. Ang mga ito ay paggunita sa pagdaan ni General Emilio Aguinaldo sa lalawigan noong 1899 habang tinutugis ang mga puwersang Amerikano. Sa Manaoag, ginunita ng NHCP ang pananatili ni Aguinaldo noong ika-14 ng Nobyembre 1899. Habang sa Bayambang naman, kinilala ang mahalagang panahong inilagi niya noon mula November 7 hanggang November 13. Isang yugto ng kasaysayang nagsilbing hudyat ng kanyang pagsimula ng guerrilla warfare. Ang mga marker na ito ay hindi lamang paalala. Ito'y pagkilala sa kabayanihang lokal at sa papel ng Pangasinan sa pambansang paglaya. Narito naman ang mga tanong mula sa ating mga manonood na nais magmakilala ang serbisyo ng NHCP. Pwede po bang mag-apply ang aming barangay para sa isang historical marker?
Sir. Kung sa barangay po, again, yung similar process po nung binanggit ko ho kanina. Although ngayon po kasi hindi na masyadong nagmamark ng local government unit because we recognize na every community, every town, province, city has its history. Parang unfair naman kung may mga bayan na mayroong marker, may bayan na wala. Ang mas namamarkahan na natin, mga historical persons, events, and institutions, no? So yun po, pwede pa rin naman po mag-request po through records@nhcp.gov.ph or kung physical man po na sulat, pwede nyo pong ipadala sa aming opisina.
Pwede po bang i-download ang educational materials para sa teachers ng Araling Panlipunan?
So yung aming po mga documentaries, which is designed talaga na mag-fit hanggat maaari sa 40 minutes kasi yun lang talaga yung naaalat minsan sa mga klase. Available po siya sa aming YouTube channel, NHCP Official. Pwede rin po i-download sa National Memory Project. Marami din po nada-download po doon ng mga aklat, mga litrato na pwedeng gamitin sa klase.
Libre po ba mag-research sa NHCP Library?
Yes po, bukas po ito sa publiko Mondays to Fridays, 8 o'clock to 4 p.m. And pwede nyo rin pong gamitin yung National Memory Project kung masyadong malayo yung aming opisina, yung aming library po sa inyo. Pwede po kayo makipag-ugnayan sa amin through email. Kung mayroon kayong queries, info@nhcp.gov.ph. Kung mga literal na sulat na po ito na naka-address sa aming Executive Director or Chairperson, records@nhcp.gov.ph. Pwede nyo rin po kaming puntahan sa aming tanggapan sa TM Kalaw Avenue, Ermita, Manila. Pwede nyo rin po kaming i-follow sa aming mga social media accounts. Sa Facebook po, fb.com/nhcp1933. Sa iba pa po, NHCP Official ang aming handle. At ang aming website po ay nhcp.gov.ph.
Mga katagumpay, kung nais ninyo makatulong sa pagtataguyod ng kasaysayan, narito po ang ilang paalala kung papaano makipag-ugnayan sa NHCP.
So, ang mga paalala lang po natin sa publiko, no, bukas na bukas naman po kami para tanggapin ho kayo. Although maganda po sumulat muna para po maging prepared din po kami na tanggapin kayo sa aming ano yung concern po ninyo. Wag niyo na lang din po kami pagawain ng assignment ng mga anak po ninyo, ha? Kasi po may mga nag-i-email po sa amin na parang ganun na po yung nangyayari. Well, we encourage our countrymen to research and we are willing to share our sources, no? Pero sa mga very basic, parang sa mga very important concerns, you may definitely approach us. And we also invite our kababayans to visit our 28 history museums throughout the Philippines. Libre po, walang bayad. Bukas po 9 to 4 p.m., Tuesdays to Sundays. And we also are also open to partnerships po with local government units, with non-governmental organizations. We even have a local historical committees network para po itong official na barkadahan ng mga organisasyon na mayroong malasakit sa kasaysayan, especially sa kasaysayang Pampook. And the more members, the more we are able to coordinate efforts po para i-promote yung ating kasaysayan.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi, sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Tuloy-tuloy. Go.
Ang kasaysayan ay hindi lamang alaala ng nakaraan. Ito'y gabay tungo sa mas matibay na kinabukasan. Sa pamamagitan ng mga proyektong tulad ng Landas ng Pagkabansa ng NHCP, muling binubuhay ang diwa ng kabayanihan sa mga bayan, eskwelahan, at puso ng bawat Pilipino. Ako po si Doc Engineer Arnold Divina. At ito ang serbisyong tagumpay, katuwang ng bayan, kaagapay sa programa. Hanggang sa susunod, paalam at mabuhay ang kasaysayan ng Pilipinas.
Sa bawat umaga, kami naririto, umiimig may tapang sa bawat hakbang.
Sa simpleng salita, sa munting gawa, paglingkod sa'yo'y aming panata. Lahat ng pagsubok, di namin iiwasan. Kasama mo kami sa laban. Serbisyong tagumpay, alay sa'yo. Puso ang puhunan sa bawat serbisyo. Walang iwanan, laging kasama. Bawat isa'y mahalaga.